Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Minsan, nananalangin si Jesus. Pagkatapos niya, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, "Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin, katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad." Sinabi ni Jesus, "Kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo. Ama, sambahin nawa ang ngalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok." Sinabi pa rin niya sa kanila, "Ipalagay natin ang isa sa inyo'y nagpunta sa isang kaibigan isang hating gabi at nagsabi, 'Kaibigan, bigyan mo muna ako ng tatlong tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigang naglalakbay at wala akong maihain sa kanya." At ganito naman ang sagot ng kanyang kaibigan sa loob ng bahay, "Huwag mo nga akong gambalain. Nakatrangka na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makababangon pa upang bigyan kita ng iyong kailangan. Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagkakaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makasusumpong, kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo, sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, makasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong anak kung humihingi ng isda? Bibigyan ba niyo siya ng alakdan kung siya'y humihingi ng itlog? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kapatid. Pagnilayan po natin ang mabuting balita ngayong araw. Sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, hinihiling ng isa sa mga alagad kay Jesus, "Panginoon, turuan ninyo kaming manalangin." At dito, itinuro ni Jesus ang Ama Namin. Isang panalangin hindi lamang mga salita, kundi isang buhay na pakikipag-ugnayan sa Diyos bilang Ama.
Ang panalangin ay hindi lang pagbibigkas ng mga salita, kundi isang bukas na puso sa Diyos. Ang talinghaga ni Jesus tungkol sa kaibigan ng hihiram ng tinapay sa hating gabi, itinuturo niya ang halaga ng pagpupumilit at tiwala sa panalangin. Kung ang isang kaibigan ay nagbibigay dahil sa pangungulit, gaano pa kaya ang ating Ama sa Langit na mas nagmamahal at bukas palad? Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakatagpo. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Ito ay paanyaya sa atin na huwag tumigil sa panalangin, sa pananalangin, na may pagtitiwala, may pag-asa at may pananampalataya. Kumusta ang ating buhay panalangin? Ito ba'y isang obligasyon lang o isang masayang pakikipag-usap sa Diyos? Sa mga panahon na pananahimik ng Diyos, nagpapatuloy ba tayo sa pagkatok sa Kanyang puso? Nauunawaan ba natin kung gaano kabuti ang Diyos bilang ating Ama na laging handang magbigay ng Espiritu Santo sa mga humihingi? Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, salamat sa biyaya ng panalangin at sa mga pagtuturo ni Jesus kung paano kaming dapat manalangin. Bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba, laging kumakatok, laging naghahanap, at laging umaasa sa iyong kabutihan. Turuan mo kami na hindi lang humingi ng mga bagay na panlupa, kundi higit sa lahat ng banal mong Espiritu. Sa bawat sandali ng aming buhay, naway maging bukas ang aming puso sa iyong kalooban. Amen.